Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay Lunes, April 15, 2024. At sa oras na 8:05 ng umaga. Ngayon po ay may pupuntahan tayo. Mamamasyal sa Auckland, New Zealand. Kaya magkita tayo doon. Andito tayo ngayon sa may Auckland City. Yan yung Sky Tower. Pinakamataas na structure dito sa New Zealand. Ito yung Hobson Street. Ayun na. Let's go! Yung isang simbahan. Dito na Sky City ito. Yan. Sky City. Dito yung Auckland Sky Tower. Taas. Sakit sa leeg.
Albert Park. Itong Albert Park. Isang parke dito sa Auckland, New Zealand. First time makapunta dito. Andito kami ngayon sa may CR, toilet. Naabutan kami ng ulan dito sa Albert Park. Kaya wala kaming payong. Siya nga pala. Papunta pala kami ng Auckland War Memorial Museum. Nilalakad lang namin. So may 27 minutes pa na lakaran. Ang oras pala ngayon ay 10, 15 past 10 na or 10:15 na. At araw ng Martes ngayon. Anong street to? Ito yung University of Auckland. To museum.
Wow! Daming puno. Anong kwan to? Auckland Domain. Ano yan? Hindi ko mabasa, ang layo na. Pukekawa. Hindi na kami sumakay ng taxi kasi mahal. Aabot pa, kulang-kulang ng 30 dolyar o higit pa. Kasi mula doon sa CBD, eh, 9 minutes drive. So, yun, mga $27. Tahi-tahimik dito. Kumpara dun sa CBD, ang daming sasakyan. Nauna tong mga mag-ina ko. Yun, natatanaw ko na yung Auckland Museum yun. Na, palapit na kami. Sa wakas. Sa wakas, dito na kami. Dito kami sa may labas, sa may harap. Doon yung tatlo. Picture-picture pa. Auckland Explorer Bus City Sightseeing Tour.
Andun yung Sky Tower. Doon kami galing. Naglakad kami papunta rito sa may Auckland Museum. Ito yung facades. Tapos andun yung dagat. City. Oh, kain tayo ng ramen. Mag-ramen tayo. Dito kami sa Westfield. Tingnan niyo yung view sa labas. Building na yan, oh. Ganda. Diyan si Elvis Presley. Elvis Presley, oh.
Baby, baby, I get down on my knees for you. Is this you to take? If you want love me, love me like you used to do.
Ang gandang gusaling to. Ano kaya yan? Auckland City.
Ferry building pala ito. Ito yung Intercontinental Hotel. Diyan na yung ferry, oh. Ito yung kuwan, Sky Tower paggabi. May ilaw. Magbabago-bago yung ilaw yan. 6:23 na ng gabi dito. Ito yung tinulugan namin. Ito yung pintuan, main door to. May microwave sila. Kettle. Diyan yung mga tsaa, kape. May fridge. Diyan may mga ito. Electric, ano to? Electric stove. May cups. Baso, sink. Nandiyan yung mga cutleries. Ito yung kanang para sa usok. Ito yung salamin. Dito yung mga damit, nakahanger. Plantsahan dito. Pwede ka magplantsa. Ito yung CR, toilet. Yan. Shower. May couch dito. Yung table.
Lamesa, lamesa, phone, TV, ito yung bed, double bed. Makalat. Yung heater. Yan. Heater or air condition. Meron pang ceiling fan. Black curtain. Tapos yung view sa labas. Yan, building. Taas, 15 floor. Taas. Pero andito kami sa may second floor. Yung kwan pala, 328 meters yan, yung Sky Tower. Pwede kang mag-skydive dyan, saka skywalk. Yung tao, yan na, skydive. Yan na. <laughs> 192 meters yung kinan niya. 11:55 na ngayon ng tanghali. Dito pa rin tayo sa Auckland. Naantay lang namin yung oras, 3:30 ng hapon. Paalis yung bus. Pabalik ng Hamilton. Ang dami pa rin mga tao ngayon. Namamasyal na namin kami. Sinusulit na lang namin kasi maya-maya uwi na kami. Dito kami sa may H&M. McDonald's.
May pagkain na hawak siya kaya. Yung kalapati o daw yung pagkain daw. Kasi may hawak na pagkain kaya umaga ako doon sa kanila doon.
Ito yung train station.
Intercontinental Hotel. Five-star hotel.